Nararamdaman mo na ba na parang may gustong ipahiwatig sa iyo ang uniberso? Parang isang mahinang bulong ng hangin na ginagabayan ang bawat hakbang mo. Pagkatapos ng Abril 10, may isang pambihirang bagay ang magaganap. Ang mga bituin ay kumikilos, at isang bihirang pagkakahanay ng kosmos ang magbubukas ng pintuan para sa hindi kapani-paniwalang swerte. Pero hindi lahat ay makakaranas ng kapangyarihang ito, lima lamang sa mga napiling zodiac signs ang itinakdang manalo ng malaki. Maaaring ito ay pera, pag-ibig, o isang hindi inaasahang tagumpay, ang buhay nila ay magbabago ng tuluyan. Kaya kung pinapanood mo ito, maaaring ito na ang senyales mo. Manatili ka, dahil ang kapalaran mo ay maaaring ilang segundo na lang ang layo. Ang astrology ay hindi lang tungkol sa mga bituin at simbolo, ito ay parang mapa ng mga sandali, ginagabayan tayo sa bawat liko at liko ng buhay. At sa ngayon, may inihahandang makapangyarihan ang uniberso. Sa Abril 10, isang bihirang astrological na pagbabago ang kakalat sa kalawakan, magbubukas ng alon ng mga oportunidad, swerte, at enerhiya ng tagumpay. Hindi ito basta-bastang petsa, ito ang uri ng araw na tahimik na makapagbabago ng buhay, parang butong biglang namulaklak sa isang gabi. Habang karamihan ay hindi mapapansin ang pagbabagong ito, may limang zodiac signs na perpektong nakaayon upang matanggap ang buong biyaya nito. Kikinang ang kanilang landas, magiging malinaw ang kanilang mga desisyon, at ang lahat ng inaasam nila ay maaaring unti-unti nang magkatotoo. Pero ano nga ba ang meron sa mga zodiac signs na ito? At isa ka ba sa kanila? Sa video na ito, susuriin natin ng mas malalim ang mga bituin para tuklasin kung sino ang pinili ng uniberso, at kung bakit ngayon ang tamang panahon para sila ay umangat. Sa isang tahimik na baryo sa gitna ng mahamog na mga burol, nakatira ang isang babaeng nagngangalang Aling Rosa. Buong buhay niya'y inalay niya sa pag-aalaga ng isang munting hardin, walang kaalam-alam na may mas dakilang kapalarang inihanda para sa kanya ang uniberso. Noong gabi ng Abril 10, ilang taon na ang nakalipas, kumislap ang kalangitan sa itaas ng kanyang tahanan sa kakaibang liwanag. Sa linggong iyon, bigla na lang nagbago ang kanyang buhay, nakatanggap siya ng liham tungkol sa isang matagal nang nakalimutang pamana, isang di inaasahang pagkikita ang nagdala sa kanya ng kasosyo sa negosyo. At ang simpleng hardin niya ay naging matagumpay na halamang gamot na negosyo. Tinawag ito ng iba na pagkakataon. Para kay Aling Rosa, ito ay tadhana. At kapag tinatanong kung paano nangyari ang lahat, ngingiti lang siya at bubulong, "Naalala ako ng mga bituin." Ang mga kwentong tulad nito ay hindi basta kwento lamang, ito ay mga palatandaan. Dahil kapag gumalaw ang kosmos, gumagalaw din ang mga kapalaran. At tulad ni Aling Rosa, may limang zodiac signs na malapit ng humakbang sa sarili nilang sandali ng mahika. Ang tanong, kabilang ka ba sa kanila? Taurus, nagsisimula na ang paggising para sa mga Taurus, tila isang mabagal na pag-akyat ang buhay nitong mga nakaraang buwan, matatag pero mabigat. Patuloy kang nagsusumikap, tahimik na nagtatrabaho sa likod ng mga eksena, nagtatanong kung kailan ba talaga magbubunga ang lahat ng ito. At ngayon, tapos na ang paghihintay. Pagkatapos ng Abril 10, unti-unting kikilos ang uniberso pabor sa'yo, parang pagbubukas ng pintuang noon pa man ay para talaga sa'yo. Magsisimula ito sa mga simpleng bagay, isang hindi inaasahang tawag, mensahe mula sa matagal nang hindi nakausap, o biglaang pagkaunawa sa gitna ng karaniwang araw. Hindi ito mga pagkakataon lamang. Ito ay mga palatandaan ng tamang pagkakaayon. Ang Taurus ay pinamumunuan ni Venus, ang planeta ng kagandahan, karangyaan, at kasaganaan. Pagkatapos ng Abril 10, makikipag-ugnayan si Venus kay Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak at biyaya. Ang kosmikong sayaw na ito ay magpapadala ng alon ng swerte sa iyo, lalo na sa larangan ng pananalapi at personal na katatagan. Maaaring bigla kang makakita ng mga bagong oportunidad, mga pamumuhunang lumalago, alok sa trabaho, o maging ang mga matagal ng utang na naayos na. Pero hindi lang ito tungkol sa pera, ito ay tungkol sa kapayapaan. Tungkol ito sa paghinga ng maluwag, ng walang alinlangan. Mapapansin mong unti-unti nang napapansin ng mga tao ang iyong tunay na halaga. Ang tahimik mong lakas, magiging pinakamalakas mong sandata. Taurus, ito na ang iyong paggising. Nakita ng uniberso ang iyong tiyaga, at ngayon ay binibigyan ka nito ng gantimpala, hindi lang sa kayamanan, kundi pati sa kapayapaan, kaliwanagan, at kontrol sa buhay. Maghanda ka, nagsimula na ang iyong panahon ng tagumpay. Bumabalik ang spotlight sa ilang panahon na, Leo, pakiramdam mo'y tila humina ang mga ilaw sa paligid mo. Ikaw na isinilang upang manguna, magningning, at magbigay inspirasyon, ay tila naglalakad sa anino, tinatanong ang sarili kung saan ka nga ba nababagay sa mundong ito. Pero pagkatapos ng Abril 10, babalik ang spotlight. At sa pagkakataong ito, hindi lang ito tungkol sa pansin, ito'y tungkol sa pagkilala, pagbabago, at tagumpay. Ang Leo, na pinamumunuan ng makapangyarihang araw, ay namumuhay sa pamamagitan ng pagnanasa at layunin. Pagkatapos ng Abril 10, isang bihirang pagkakahanay sa pagitan ng araw at Mercury ang magpapasiklab sa iyong ikalimang bahay, ang bahay ng pagkamalikhain, pagpapahayag ng sarili, at swerte. Hindi ito aksidente, ito ay ang uniberso na ibinibigay sa iyo ang mikropono, ang entablado, at nagtatanong, handa ka na ba? Maaaring mayroon kang pangarap na matagal nang nakatengga, isang ideya sa negosyo, isang proyekto, o isang hilig na matagal mo nang itinago sa ilalim ng mga responsibilidad. O baka naman, sa kaibuturan mo, ang tanging nais mo lang ay makita ka kung sino ka talaga. Paparating na ang sandaling iyon, darating ang mga alok, lilitaw ang mga pagkakataong maipamalas ang iyong talento. Maaari kang sumikat, makatanggap ng papel, magsalita sa harap ng madla, o mamuno sa isang koponan patungo sa isang kamangha-manghang tagumpay. At kasabay ng lahat ng enerhiyang ito, darating ang iyong liwanag, isang kaakit-akit na presensyang humihila ng mga tao, oportunidad, at swerte patungo sa iyo. Leo, kapag pumasok ka sa isang silid pagkatapos ng Abril 10, huwag kang magulat kung tila magbago ang enerhiya ng buong paligid. Ito na ang panahon mong muling bumangon, hindi lang bilang isang leader, kundi bilang sagisag ng tapang, tibay, at likas na kapangyarihang hindi maitatanggi. Hindi ka nakalimutan ng mundo. Sa katunayan, matagal ka nitong hinihintay. Libra, kapanahunan ng pagbalanse pabor sa iyo Libra, napakatagal mo nang sinusubukang timbangin ang lahat, ang pangangailangan ng iba, kanilang mga inaasahan, emosyon, habang tahimik mong kinikimkim ang sarili mong mga pangarap. Ikaw ang tagapamagitan, ang laging nagbibigay, ang taong nagkakabit-kabit ng lahat. Pero pagkatapos ng Abril 10, handa na ang uniberso na ibalik ang balanse at sa pagkakataong ito, ito ay papabor sa'yo. Bilang isang nilalang na pinamumunuan ni Venus, ang iyong likas na halina at matalas na pakiramdam ay matagal mo ng lakas. Pero simula kalagitnaan ng Abril, habang si Venus ay papasok sa isang kanais-nais na anggulo kay Saturn, may makapangyarihang enerhiya ang magigising. Ang mga binhing itinanim mo noon, mga buwan, maging taon na ang nakalipas, ay unti-unti nang namumukadkad. At sa wakas, handa na ang mundo na mapansin ka. Maaaring magkaroon ng bagong ugnayan, romantic man ito, malikhaing proyekto, o negosyo na magbabago ng lahat. Mga kontrata, negosasyon, at kolaborasyon, hindi ito dapat balewalain. Matatagpuan mo ang sarili mo sa mga sitwasyong may bigat ang boses mo, may halaga ang ideya mo, at ang presensya mo ay nagbubukas ng mga pintuan. At higit pa riyan, darating ang emosyonal na linaw. Kung ikaw ay nalilito, hindi makapagdesisyon, o nahihirapang pagkatiwalaan ang sarili mong landas, ang pagbabagong ito sa kalawakan ay magdadala ng liwanag. Mas magaan ang pakiramdam, mas malaya, at mas kumpiyansa ka sa pagpili ng kung ano ang tunay na makakabuti para sa'yo. Libra, hindi ito pagiging makasarili, ito ay ang tunay na balanse. Ipinapaalala sa'yo ng uniberso na karapat-dapat ka ring alagaan, mahalin, at ipagdiwang. Kaya't magsalita ka, tanggapin mo ang oportunidad, gawin mo ang matapang na hakbang. Pagkatapos ng Abril 10, magsisimulang ipakita sa iyo ng mundo ang kagandahang matagal mo nang ibinibigay sa iba. Maghanda kang tumanggap, karapat-dapat ka sa bawat biyayang paparating. Scorpio, mula sa dilim patungo sa trono. Scorpio, hindi ka kailanman itinadhana para sa isang karaniwang buhay. Palagi kang naakit sa mga nakatagong katotohanan, sa malalim na damdamin, at sa mga kapangyarihang hindi binibigkas ngunit ramdam sa ilalim ng lahat. At nitong mga nagdaang panahon, tila nasa isang tahimik kang laban, patagong muling bumubuo ng sarili, nagbabago sa likod ng mga anino. Pero pagkatapos ng Abril 10, mawawala ang dilim at magsisimula ang iyong pag-angat. Pinamumunuan ka ni Pluto at Mars, kaya ang iyong landas ay bihirang maging tuwid. Laging may mga pagtatapos at muling pagsilang, mga siklong winawasak ang lahat upang lalong patatagin ka. At ngayon, sa wakas, umaayon na ang kalawakan sa'yo. Si Pluto, ang iyong ruling planet, ay magsisimula ng isang bihirang trine kay Mars at sa buwan, na mag-a-activate sa iyong bahay ng personal na kapangyarihan at tadhana. Mararamdaman mo ito agad, isang biglaang pagbabago ng enerhiya, na parang biglang tumalim ang iyong intuisyon. Lalabas ang mga sikreto, ibubunyag ang mga bagay na dati nakatago. Ang mga taong nagduda sa iyo ay unti-unting babalik. Ang mga proyektong akala mong patay na ay biglang magkakaroon ng bagong buhay. At higit sa lahat, makakaramdam ka ng malakas na paghila, patungo sa layunin, pamumuno, at kapangyarihang pinansyal. Ang sandaling ito ay tungkol sa muling pagkuha ng kontrol. Maging ito man ay ang paglulunsad ng negosyo, paglayo sa isang nakakalason na relasyon, o pagtanggap sa isang papel ng pamumuno, Scorpio, ito ang panahon mo. Ang apoy sa loob mo, Malapit na yang sumiklab at hindi na mapipigil. Huwag kang matakot sa tindi ng enerhiya. Yakapin mo ito. Pagkatapos ng Abril 10, hindi lang upuan sa mesa ang ibinibigay sa iyo ng uniberso, ibinibigay nito ang mismong trono. Scorpio, mula sa mga abo, muli kang babangon. Pero sa pagkakataong ito, sa sarili mong paraan at walang makakapigil sa iyo. Pisces, sa wax, nagigising ang pangarap. Pisces, palagi kang namumuhay na parang kalahati ng sarili mo ay nasa mundong ito, at ang kalahati ay nasa isang panaginip. Ramdam mo ang lahat, mas malalim kaysa sa karamihan, at bagamat regalo ito na nagbibigay sa iyo ng karunungan at empatya, may dala rin itong bigat. Kamakailan lang, parang palutang-lutang ka nagtatanong kung kailan ba magiging totoo ang matagal mo nang pinapangarap. Pagkatapos ng Abril 10, darating na ang sandaling iyon. Pinamumunuan ni Neptune, ang iyong koneksyon sa banal, espiritual, at mga hindi nakikita ay walang kapantay. Pero simula Abril 10, si Neptune ay makikipag-ugnayan kina Mercury at Araw sa isang paraan na magbubukas sa iyong ikatlong mata, ang kakayahang malaman bago mo pa makita, ang maramdaman bago pa man mangyari. Magsisimulang luminaw ang lahat, at ang mga bagay ay bigla na lang magkakaroon ng kahulugan. Mapapansin mo muna ang maliliit na palatandaan, isang kanta na parang tumatama diretso sa kaluluwa mo, isang usapan na tila itinadhana, o isang pintong matagal mo nang kinatok na bigla na lang bumukas. Maaaring ito ay isang malikhaing tagumpay, isang matagal nang nawalang oportunidad, o isang emosyonal na kagalingang matagal mong hinihintay, darating na ito. At sa pagkakataong ito, mananatili na ito. Pisces, ito na ang sandali mong lumakad sa sariling liwanag, hindi bilang isang taong nawawala sa panaginip, kundi bilang isang taong kayang gawing realidad ang kanyang pangarap. Malakas ngayon ang iyong mga ideya, makikinig ang mga tao, at higit kailanman, kailangan ng mundo ang iyong mahinahong lakas, ang iyong malasakit, ang iyong mahika. Hindi lang ito isang biyaya, ito ay isang pagtawag. Isang panawagan upang lumikha, mamuno, at magmahal ng walang takot. Pagkatapos ng Abril 10, magbubukas ang uniberso ng isang landas na para lamang sa iyo, at ito ay tinatahi ng lahat ng pinakahahangad ng iyong puso. Hindi na malayo ang pangarap, narito na ito, totoo na ito, at nakaukit dito ang pangalan mo. Paano maghanda para dahil pagbabago ngayon na alam mo na kung aling limang zodiac signs ang nakatakdang tumanggap ng pabor mula sa uniberso pagkatapos ng Abril 10, ang tanong ay, ano ang dapat mong gawin sa enerhiyang ito? Dahil kahit magkaisa pa ang mga bituin, walang magbabago kung hindi ka ang unang kikilos. Kahit hindi nabanggit ang zodiac sign mo, ang mga kosmikong pagbabagong ito ay may epekto sa lahat sa iba't ibang paraan. Narito na ang enerhiya, totoo ito, gumagalaw, at nananawagan ng aksyon. Pero ang mga handa, ang mga marunong makinig, ang tunay na makakabihag ng mahika nito. Narito kung paano, una, maging bukas. Huwag labanan ang pagbabago, yakapin mo ito. Maaaring dumating ang mga oportunidad na tila hindi mo inaasahan. Ang mga maliliit na bagay ay maaaring magbunga ng napakalaking pagbabago sa buhay mo. Maging mapanuri at magtiwala sa pakiramdam mo. Pangalawa, linisin ang isipan. Bitawan mo na ang mga lumang pagdududa, panghihinayang, o boses na nagsasabing hindi pa ito ang oras mo. Dahil ngayon ito na, isulat mo ang mga layunin mo, sabihin mo ng malakas ang mga pangarap mo. Ang kaliwanagan ay tulay sa pagitan ng hangarin at katuparan. Pangatlo, kumilos ng may tapang.
Kung nararamdaman mong may kailangan kang gawin, mag-apply sa trabahong gusto mo, simulan ang negosyong matagal mo nang iniisip, kausapin ang taong iniisip mo, gawin mo na. Ang pintuang magbubukas pagkatapos ng Abril 10 ay hindi mananatiling bukas magpakailanman. Ito ang sandali ng pagkilos, at ang tapang mo ang magtatakda kung hanggang saan ka aabot. At panghuli, magtiwala sa takbo ng buhay mo. Hindi random ang kilos ng universo. Ang lahat ng ito ay may dahilan, at kung bumibilis ang tibok ng puso mo habang binabasa ito, iyon na ang palatandaan na hinihintay mo. Maging ikaw man ay Taurus, Leo, Libra, Scorpio, Pisces, o isang taong nasa bingit ng isang malaking pagbabago, iisa lang ang mensahe: nakaayos na ang mga bituin. Ngayon, ikaw na ang kikilos. Mensaheng pangwakas: narito na tayo, nasa hangganan ng isang pambihirang yugto. Nagsalita na ang mga bituin, kumikilos na ang enerhiya, at para sa limang zodiac signs, binubuksan na ng universo ang mga pintuang dati tila saradong-sarado. Pero heto ang dapat mong tandaan, hindi lang ito tungkol sa astrology. Ito ay tungkol sa iyo, ang pagkilala sa sandaling tahimik na kumakatok ang kapalaran at ang pagsagot ng "handa na ako." Nararamdaman mo na ito, hindi ba? Ang banayad na paghila sa dibdib, ang pakiramdam na may paparating. Hindi ito guni-guni, ito'y intuition. Ito ang kaluluwa mong tumutugon sa pagkakaayos ng kalawakan na ating tinalakay. Maging ikaw man ay Taurus, Leo, Libra, Scorpio, Pisces, o isang taong naghahanap ng senyales, ito na yon. Ang mga susunod na araw ay magdadala ng mga pagpili, at ang mga pagpiling iyon ang huhubog sa susunod mong kabanata. Mananatili ka ba sa lumang ikot ng buhay, o lalakad ka papunta sa buhay na matagal nang nananawagan sa pangalan mo? Dahil heto ang katotohanan, maaaring buksan ng universo ang landas, pero ikaw ang kailangang maglakad dito. Kaya tumalon ka, sundan mo ang pakiramdam, magtiwala sa tamang oras. Hindi pa tapos ang kwento mo, ngayon pa lang ito nagsisimula. Kung naramdaman mong tumagos sa iyo ang mensaheng ito, ipaalam mo sa universo na handa ka na. I-comment ang iyong zodiac sign, ibahagi ang mga pangarap mo, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makapangyarihang mensahe. Sama-sama nating tatahakin ang landas na ito, isang tanda ng bituin sa bawat hakbang, dahil ang sandali mo paparating na.